Ako ay magpapalay. Joke lang. Ano ako ng tubig. At ako'y magsi-CR. Naa pa may nauna. Daghan na mig tubig, no? Daghan na mig tubig. Du, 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 du. Ang cute ng ano, oh. Isda. Dito sa likod. Sa likod! Tuluan pa ng ano, cellphone. Du, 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 du. Ay, tignan mo. Ooh. So cute. That's a small fish pa lang. Sweater from my insan. Hiniram ko kagabi. Kasi nagbilar kami, guys. Nagbilar. Dito muna ako. Ano ko na labahin, no? Tayo si Papa. Ayan. <laughs> Naghahanap na naman ako ano. Tulog pa pala si Piolo. Si Piolo ay tulog pa. Hindi talaga siya natutuyo. Medyo na pala. Medyo tuyo na. <laughs> Ang kailangan ko dito is yung pajama. Ayaw mag-short. Ah! Ayaw ko talaga mag-short dito. Kasi sa probinsya, hindi tayo kailangan mag-short. <laughs> Papagalitan tayo. Bye-bye. Pero pwede naman. Pero, ginagawa ko pabalik-balik. <laughs> Magkukuha na ako ng tubig, guys. Kaya ako'y titabak na. Ako'y magbabawas. Ang sarap talaga mag-swimming dito. Oh. Kaso hindi pwede. Hindi talaga siya pwede. Lamig pa naman. Buyag-buyag. Guys, kaya wala akong upload ng aking mga video. Kasi nag-i-enjoy talaga ako here sa probinsya. Kasi uwi na namin sa katapusan ng January. So, Ay kailangan gawin, mga ganun. Kailangan ko pa mag-aral ng ALS, ng TESDA. Yun. So, kailangan ko mag-enjoy talaga kaya wala akong upload. And nag-enjoy ako sa mga kasama ng mga pinsan ko. Yun. Kasi nagsiuwian din yung mga pinsan ko. Minsan lang naman yun. Yun lang. Eto. Ha? Kailangan natin maghakot ng tubig. Yung kaya lang natin buhatin. Yan. Ano to sa probinsya? Kaya lang buhatin. Kasi sobrang dulas. It's madulas na. Hello. Wait lang. Hi guys. Yun lang. See you soon sa Maynila. Bye.
Ka-fuel basic. Ilo idra fuel.
Madlok.
Tagas na sila.
Dere ta, dali, dere. Isa mo salip di ko makita.
Ay, siya ma. Dito, di ba? Sino
Bagay mata.
Ay, si Ate Jeremy, asan?
Ubitaw, Ate Jeremy. Asa ka na? Evangeline. Dali ba?
Ang picture me.